Yan mga guys, uh, araw-gabi ang aming trabaho ngayon. Uh, ito, uh, ayan yung last pipe, pipe namin na binabaan. Pero may dagdag pa pala yan dyan. Uh, kumbaga eh, may kadugtong pa dyan yung one fourth niya, kalahati niyan. Para tumagos doon sa kabila. Ngayon na uh, katatapos na namin doon sa, galing doon sa kabila mga guys. Para mabunot na yung pipe, ang machine doon. Ngayon papakita ko sa inyo doon. At oo nga mga guys, uh, abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago sa ating content ha, kasi nag-ipon-ipon pa sa Papa Lons ang ating itutulong sa ating mga kababayan. Yan, yung promise ko sa inyo na matutulungan natin. Yan, naiwanan ko patuloy yung helmet ko. Ayan, yung kasama ko. Yan, uh, papunta tayo doon sa kabila para pakita natin sa inyo yung uh, pagbuhat ng tawag dito, yung machine, boring machine. Araw-gabi itong buhay namin mga welder. Araw-gabi ang trabaho dito para mapagserbisyohan natin yung ating mga kababayan para magkaroon ng tubig. Ayan, lalakad tayo dito para pakita sa inyo. Ayan yung dalawang uh, boom truck saka uh, mobile crane, malalaki. Yung araw-gabi na trabaho, sacrifice. Ayan. Ayan mga guys, basta abang-abangan nyo na lang yung ating pag, uh, pagbabago ng ating content ha. Ayan yung machine, no.
Frontline, frontline.
Uh, na, sa wakas, uh, nabunot na rin mga guys. Ito lang yung ginamit namin, ayan. Uh, thirty ton na jack. Ayan si Gani, yung aming driver. Ayan. Masaya na mga tropa kasi naka eh, naiahon na namin uh, ilang halos isang linggo din na hindi namin maiahon.
Ha?
Ngayon uh, ginawa namin ng paraan para mabuhat.
Pinagpawisan eh. Sobrang bigat pa naman binuhat ko eh.
Ayan. Kasi ito yung mobile crane na ginagamit namin, ayan, oh. Laki. Kasi ito guys, uh, ang bigat nito ay twenty-two tons. Yung aming mga ginagamit dito ay fifty tons din na mobile crane. fifty tonner. Ayan. Masayang masaya yung mga tropa kasi uh, mabubuhat na. Ito na.
Nay, now na.
Ayan. Ayan yung ginawa namin mga guys, oh. Ah, nilagyan namin paunti-unti para mailabas yung machine. Ayan. Kita yung I-beam na pinutol-putol namin. Ayan siya. Para kumbaga eh, itutulak ng jack. Yung thirty tons na jack. Ayan na na. Nailabas na namin. Uh, medyo matagal-tagal din pero okay lang kasi masaya din kami dahil nailabas na namin. Panibago naman bukas. Ayan mga guys, abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago sa ating uh, content ha. So pinapromise ko sa inyo na tulong sa ating mga kababayan. Ipon-ipon lang ng budget si Papa Lon. Makikita nyo, makikita ninyo na rin yan pagka sa ngayon kasi medyo kapos pa si Papa Lon. Kasi kababalik ko pa lang naman sa trabaho. Ayan. Kasi medyo mahaba yung bakasyon ko. Ayan, laki. Oh, pangiti. Ayan, yung aming manage engineer, oh, engineer namin, oh, ayan, oh, engineer namin, pangiti-ngiti lang, oh. Ayan, kasi naiyaw na namin mga guys, nakuha, natanggal na namin yung kanon. Apat kami sa baba, nandun. Ito yung kasama ko. Ayun, dalawa kaming welder doon. Na bumira, ayan. Ayan mga guys. Ayan mga guys, ang laki oh. Ayan. Ayan. Napakalaking boring machine. Ayan, uh, napagka uh, sa wakas na bunot din namin. Ayan mga guys, pakita natin yung uh, ang tubo, ayan oh. Sa baba, ayan. Napakalaki. Ito yung trabaho namin araw-gabi mga guys para makapagserbisyo tayo sa ating mga kababayan para na magkaroon ng tubig dito sa Cavite. Ayan. Araw-gabi ang trabaho dito.
Ayan, mga nakatingala yung ating mga kasamahan. Ito lang guys, oh, simple lang, isang piraso lang yung thirty tons na jack ang aming ginamit para mabunot namin yung uh, boring machine. Ayan, kulang-kulang two meters ang taas niyan. Napakalaking kwan, napakalaking machine. Ayan, uh, ngayon tao, uh, kami ay uwi na pagkatapos nito. Uh, kami lapag na yan dyan. Sa wakas, uh, natapos na rin. Ayan. Ayan, may mga engineer. Ayan. Okay guys, uh, maraming salamat. Patuloy na natin ito. Ayan, tayo uwi na. Tapos na bahala na yung mga operator dyan, mga boom truck operator. At sila magta-travel naman, magta-transfer naman yan. Okay guys, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel para sa pagbabago ng ating content. Uh, Abangan nyo na lang kasi nag-ipon-ipon pa sa Papa Lon ng ating uh, pinapromise nyo na pagtulong sa ating mga kababayan. Kahit pa kilo-kilo lang muna. Ayan, yung mga konting grocery. Okay guys, maraming salamat. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye!